Ang terror attack sa Kashmir. Apat na salarin ang namaril ng basta-basta sa lugar ng Baisaran Valley. Ang inakusahan ng mga Indiano ay ang Pakistan at malaking peligro ito sa buong mundo dahil ang dalawa ay nag-aambaan ng kanilang bomba nuklear. Sa China, patuloy ang protesta ng maraming tao dahil sa labanan ng taripa sa pagitan ng mga komunista at ng Amerika. Ang nakakawawa sa paligsahan ay mga manggagawa. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na sa gitna ng madugong giyera sa pagitan ng Israel at ng Axis of Resistance, tinamaan pa ang estado ng malubhang sakuna, ang pinakamalaking wildfire sa kasaysayan nito. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Inulat ng Al Jazeera na isang malagim na pag-atake ng terorista ang nangyari sa Baisaran Valley malapit sa Pahalgam, bahagi ng Jammu at Kashmir noong ika-22 ng Abril 2025. Teritoryo ito sa itaas na banda ng India at nasa ilalim din ng kanilang pamamahala. Madalas na binibisita ng mga turista dahil sa napakagandang tanawin, malagong bulubundukin, malinis na katawang tubig at maaliwalas na hangin. Mga 2:30 ng tanghali, habang nagpapahinga ang marami, yung iba nangangabayo pa, biglang nakarinig sila ng ilang putok ng baril malapit sa paanan ng bundok na siksik sa punong kahoy. Nakita ang apat na kalalakihan na naka-uniforme pang militar, may hawak na baril, may suot na tactical vest at may body camera. Marami ang nagtakbuhan at hindi alam kung ano ang naganap. Basta nakarinig sila ng putok ng Armalite. Mga 40 katao ang nasa valley noong araw na yun. Yung iba mga taga-Kashmir lang, yung iba Indiano, tapos may ilang mula sa UAE at Nepal. Karamihan sa mga biktima ay mga Hindu na mula sa iba't ibang lugar sa India. Pero kasama rin sa mga nasawi ang isang Kristiyanong turista at isang lokal na Muslim.
Habang naglalakad ang apat na kalalakihan, na akala mo ay nasa parke lamang, ang mga ito ay namamaril. Yung iba ay nabaril ng malayuan, pero may mga binaril ng harapan. Sa video masasaksihan na kanya-kanyang tago ang ginawa ng mga bumibisita. 26 na katao ang napaslang ng walang saysay. Ang pagdating ay pareho din ng pag-alis ng mga salarin. Ito ay biglaan. Tumakbo ang mga suspect sa mapunong bahagi ng bundok at magtatatlong linggo na hindi pa rin sila natutunton. Ayon sa mga ulat, miyembro raw ng militanteng grupong The Resistance Front mula sa Pakistan ang mga umatake. Tila ba sinadyang puntiryahin ang relihiyong paniniwala ng mga nandoon bago sila pagbabarilin. Pagkatapos ng insidente, diretsahang inakusahan ng India ang Pakistan na sumusuporta daw sa mga militante. At dahil dito, lalong tumindi ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansang magkapareho ng lahi. Bilang tugon, pinutol ng India ang ugnayang diplomatiko sa Pakistan at sinuspinde ang daloy ng tubig.
Friends, today, from the soil of Bihar, I say to the whole world, India will identify, track and punish every terrorist and their backers.
Malinaw ang pahayag ng punong ministro ng India na si Shri Narendra Modi na hahanapin nila at parurusahan ang mga salarin at pananagutin ang kanilang backers. Sino pa ang pinariringgang backer? Kung hindi, ang Pakistan. Subalit inulat sa Deccan Herald matapos ang pamamaril na wala daw kinalaman ng Pakistan sa naganap. Bagkus ay sinisisi ang insidente sa rebolusyon sa India. Peligro ito sa buong mundo kung magpapang-abot ang dalawa. Dahil pareho silang may nuclear weapon. Sa China, nararamdaman na ang direktang resulta ng taripa na pinatong ng Administrasyong Trump sa ilang produktong nanggagaling sa China. Gayunpaman, masaya pa rin ang maraming Intsik sa bansa dahil nakaligtas sa patong na buwis ang mga maliliit na produkto, ang tinatawag nilang de minimis rule.
Ito yung mga pinadadala sa Amerika na hindi hihigit ng $800 ang halaga. Kasama dito yung mga nasa eBay at yung Temu na mababang halaga lamang ang binebenta. Iwas sila sa taripa. Nagalak na sana ang maliliit na negosyo at nakaligtas ang mga minor companies dahil sa loophole ng de minimis. Hanggang pumasok ang buwan ng Mayo at nasilip ito ng administrasyon. Ayon sa CNBC noong 2 ng Mayo 2025, pinahinto ng Temu ang pagpapadala ng mga produktong mula China dahil sa pinatungan na rin ng napakataas na buwis kahit yung maliliit nilang produkto. Pati yung mga murang binibili mula China ay walang ligtas. Kahit isang toothpick lang ang binebenta, doble-doble pa rin ang presyo. Kinumpirma ang balita sa New York Times na kung dati ligtas yung maliliit na negosyo sa China dahil sa batas ng de minimis, hindi na ngayon. Sinabi na pati ang sikat na kumpanyang Temu ay tumigil na rin sa pagbenta ng produktong mula China. Malaking dagok ito sa mga komunista sapagkat ang pangunahing kita ng pamahalaan ay mula sa export papuntang Estados Unidos. Pero simula pa lang iyan ng kanilang problema. Ayon sa Business Standard, na nagbabala ang Goldman Sachs, ang isa sa pinakamalaking investment firm sa buong mundo, na 16 na milyong mga Intsik sa China ang mawawalan ng trabaho dahil sa trade war. Kung matatandaan, binalita sa Reuters noong isang taon 2024 na aabot sa mga 100 milyong kabataan mula edad na 16 hanggang 24 na taong gulang ang walang trabaho sa China. Bukod pa yung mga 11 milyong gagraduate at mga may edad na wala ding trabaho. Ibig sabihin, ngayong 2025, maaaring umabot ng mga 150 million na tao ang walang trabaho sa China. Mantakin mo, mas higit pa sa buong populasyon ng Pilipinas ang walang pagkakakitaan. Talaga nga naman, ang Year of the Snake ay may lason. Sa estado ng Israel, sunod-sunod na kalamidad ang natitikman ng mga Israeli. Una ay ang pinakamalupit na wildfire sa kanilang kasaysayan.
Base sa The Guardian noong unang araw ng Mayo 2025, nagdeklara ng national emergency ang Israel at pinalisan ng maraming naapektuhan ng sunog nang bigla-bigla na lamang kumalat ang apoy noong isang linggo. Mula pa noong Miyerkules, huling araw ng Abril, patuloy ang paglagablab ng mga puno at halaman sa tuyot na bahagi ng lugar. Malaking peligro ito sa mga kagubatan at mga bukirin sa Israel. Pero matagumpay na nabuksan muli ng mga bumbero ang pangunahing kalsada na nagdudugtong sa dalawang pinakamalaking lungsod sa estado upang mabigyan daan ang mga lumilisan ng syudad. Libo-libo ang napipilitang lumikas mula sa kanilang mga tahanan. Pati nga ang pinakamalaking istasyon ng TV network sa Israel, ang Channel 12, ay nahinto ang live broadcast habang nag-uulat ng balita dahil sa mabilis na pagkalat ng apoy. Bukod dyan, ang malalakas na hangin ay nagpapalala pa sa sitwasyon. Kaya nakansela ang maraming okasyon at mga pagdiriwang katulad ng Israel's Independence Day torch lighting. Mga 3,000 ektarya na ang nasalanta, halos kalahati ng buong syudad ng Taguig. Ayon sa Le Monde, noong 2 ng Abril, ilang bansa ang sa kasalukuyan ay tumutulong sa Israel upang pukawin ang wildfire. Kasama dito ang Italy, Croatia, Spain, France, Ukraine, Romania at iba pa. Pero habang abala ang mga bumbero at ambulansya ng Israel sa pagtulong sa mga nasalanta ng apoy, ang hindi nila inaasahan ay naganap. Sa isang breaking news, isang missile ng mga Houthi ang nakalusot sa depensa ng IDF at tumama ito sa isang parking lot malapit lang sa airport ng Ben Gurion. Mga alas 9 ng umaga noong linggo, humugong ang mga sirena sa estado nang ito ay namataan sa ere. Ayon sa ABC News, pinasara ng Israel ang airport ng Ben Gurion dahil malapit doon tumama ang missile mula Yemen. Hindi masabi kung paano nakalusot sa Iron Dome ang ballistic missiles ng mga rebelde dahil ilang beses itong sinalubong pero nakaiwas pa rin. Kumpirmado ng CNN na hindi nga na-intercept ng Israel ang missile. Dahil dito, mas nag-alboroto si Netanyahu. Anong aral ang mapupulot dito? Isang malaking peligro sa buong mundo ang sinabing terror attack sa Kashmir. Dahil kung hindi maghuhulos dili ang India at Pakistan, lahat tayo ay mapapahamak kapag gumamit ang dalawa ng bomba nuklear.
Sa China, ang kawalan ng trabaho dahil sa labanan ng taripa ay malala. Imbis na pag-usapan para walang maapektuhan, ang nasasakalay, ang taong bayan. Sa gitna ng madugong giyera sa Israel at ng Axis of Resistance, tinamaan pa ng malubhang sakuna, tapos hindi nasalo ng Iron Dome ang isang pasabog. Marahil hindi na talaga tatahimik ang gitnang silangan. Sabi nga nila, peace is not the absence of war, but the presence of love. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ang iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.